Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, masobra 2 million pesos nga kahalitan ginbilin sang sunog sa Mandurriao. 50 ka pamilya apektado. Publiko ginpahalong kontra typhoid fever. Pila ka mga lugar sa Iloilo posible maka-experience sang kakulangan sa tubig. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Ginabanta nga nagdangat sa 2,100,000 pesos ang balor sang kahalitan nga nabilin sang sunog sa Zone 1 Old Airport, Mandurriao, alas 7 kagina sang aga, March 5. Sa interview kay Fire Officer 2 John Verano, investigador sang Bureau of Fire Protection Iloilo City, ini nga datos base sa kalaparon sang ginluntaran sang sunog. Ginapahayag sang opisyal nga na-report ang sunog alas 7:48 sang aga kag na-fire out ini alas 9:01 sang aga. Dugang pa niya, padayon pa ang investigasyon kung pila ka mga panimalay ang totally kag partially damaged kag kung sa diin kag kung ano ang kinahalinan sang sunog. Si Verano ang nagahingyo sa kooperasyon sa mga pumuluyo ang magsumiter sang ila affidavit of loss agud mahibaluan ang balor sang kahalitan sa ila panimalay. Suno pa kay Verano, halos 2 na ka tuig ang nagligad sang una nga nagluntad ang sunog sa Zone 1 Old Airport sang tinalikdan nga Marso 11, 2022. Sa interview kay Punong Barangay Benji Makailing, ginabanta masobra 45 ka households ang totally damaged sa nagluntad nga sunog sadtong 2 ka tuig ang nagligad. Wala man sang may na-record nga casualty apang madasig nga naglapta ang sunog bangod human sa light materials ang mga panimalay. Ginpahayag sang opisyal nga ginbugusan sang 628 ka households ang Zone 1 kag ini ang may pinakadako kag pinakamadamo nga residente sa apat ka zone sa ila barangay. Ginhimo sa karon nga evacuation center ang Mandurriao Elementary School para sa kapin 50 ka mga households ang nahalitan. Sa inisyal nga numero sang City Social Welfare and Development Office, 36 ang totally burned kag 14 naman ang partially burned kag 50 naman ka pamilya ang apektado. Samtang nagpasalig naman ang opisina nga makabaton sang cash assistance lakip na sang food and non-food items ang mga biktima sang sunog. Ginapahalong subong ang publiko kontra sa typhoid fever kasunod sang nagataas nga trend sang cases subong nga tuig sa probinsya sang Iloilo. Halin January 1 tubtob February 24 sini nga tuig, nakalista ang Iloilo Provincial Health Office ang 62 cases, may mataas ang 24% kumpara sa pareho nga panahon sang 2023 nga nagdangat lamang sa 50 cases. Ang top 10 municipalities nga may highest cases amo ang Calinog nga may 6, Sara nga may 5, Dumangas 5, Concepcion 3, Barotac Nuevo 3, Banate 3, Barotac Viejo 3, Badiangan 2, San Miguel 2, and Janiuay 2. Yari ang remaining cases sang iban nga municipalities: Passi City, Anilao, San Dionisio, Balasan, Estancia, Lambunao, and Carles nga may duwa ka cases, Pavia, New Lucena, Bingawan, Guimbal, Leon, Ajuy, San Joaquin, Lemery, Miag-ao, Oton, Tigbauan, Dueñas, Pototan, kag San Rafael nga may tig-isa ka cases. Nagdangat sa 31 Ka banwa ang nakalista sang typhoid cases subong nga tuig, samtang 12 ka banwa naman ang zero case as of now. Ini ang Alimodian, Batad, Cabatuan, Dingle, Igbaras, Leganes, Maasin, Mina, San Enrique, Santa Barbara, Tubungan, kag Zarraga. Ang typhoid fever ang ginatuga sang bacterium Salmonella typhi nga nagalapta kon maka-ingest ang isa ka tawo sang pagkaon nga contaminated sang higko sang tawo nga may presensya sang Salmonella bacteria. Ang signs and symptoms sang typhoid fever amo ang masunod: hilanat, sakit sang ulo, sakit sang tiyan, LBM, chills, kag sakit sang lawas or muscle aches. Suno kay Dr. Maria Socorro Colmenares Quiñon, IPHO head, nga nagalawig sang 1 to 3 weeks ang hilanat sang nagamasakit sang typhoid fever kag mahimo nga nagaresulta sang problema sa intestines, rason nga kon mapabay-an, pwede gid ini nga mangin life-threatening, especially kon indi dayon magkadto sa health facility para magpa-check up. Ongoing ang monitoring sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa sitwasyon sang water supply, partikular sa ginagamit nga tubig sa household level sa probinsya sang Iloilo. Suno kay PDRRMO Head Cornelio Salinas nga sa paamat-amat nabatyagan na sang pila ka mga kabanwahanan nga malayo sa water sources pareho sang dams and water districts ang paghina sang supply sang tubig nga ginagamit sa panimalay. Ginapanan-awan ni Salinas nga mangin most effective sang water scarcity sa mga masunod nga semana kung magsigi-sige ang mainit nga panahon, amo ang first district nga ginalakipan sang Oton, Tigbauan, Tubungan, Igbaras, Guimbal, Miag-ao, kag San Joaquin. Ang central and northern towns ang ginapatihan ni Salinas nga indi masyado nga maapektuhan bangod nga malapit ini sila sa linya sang water districts, kaangay sang Dumangas Barotac Nuevo Water District kag Metro Pacific Iloilo Water. Suno kay Salinas, ang Western Visayas El Niño Task Group nga gin-create last year under sa supervision sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 ang nagapasiguro nga masabat ang tanan nga kinahanglanon sang tubig. Ginpahayag ni Salinas nga ang DENR 6 kaupod ang National Irrigation Administration, Bureau of Fire Protection kag iban pa ang gin-designate nga mag-deliver sang water supply sa affected areas. Suno kay Salinas nga during sang meeting sang task force sadtong February 29, ginpasiguro sang BFP 6 nga handa ang ila fire trucks nga i-convert as water tankers para makadul-ong sang tubig sa areas nga nagakinahanglan. Ang NIA 6 naman ang nagapreparar sang implement sang rotational distribution scheme sang tubig sa irrigated areas in case nga nagakinahanglan ang mga farmers. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.